Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga o tanghali, gabi sa inyong lahat. Uh, sa mga sulit ko po, mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magatubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman sa spiritual o physical man na lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. Dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat ng mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa iyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay orasyon ng kapangyarihan sa panggamot, Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng isang Ama Namin luwalhati at sunod po yung orasyon, tatlong beses po. Magdasal po tayo. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap na mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurian, magpakailanman namin. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Sunod po yung orasyon tatlong beses po. Usalin sa isip lamang po na hindi nakabuka ang bibig at ihip po sa iba, isang basong tubig at ipainom sa may sakit. Uusalin at ihip sa gamot upang lalong bumisa at maaaring isulat sa malinis na papel at itapal bago itapal lagyan ng Vicks o langis sa, at itapal sa parteng may karamdaman. Narito po ang orasyon.
Omger Coliseum Traguela Uramot Surtam. Omger Colisum Traguela Uramot Surtam. Omger Colisum Traguela Uramot Surtam. Lagyan po ng susi po, isang beses lang po ang susi. Ikso Hero Virtue Here. Isang beses lang po. Usalin po sa isip lamang po na hindi nakabuka ang bibig at ihip po sa isang basong tubig at ipainom sa may sakit. Uusalin at ihip sa gamot upang lalong bumisa at maaari rin isulat sa malinis na papel at itapal bago itapal lagyan po ng Vicks o langis. Kung wala kayong Vicks, langis po ng nyog at itapal sa parteng may sa karamdaman. Tiwala lang po sa sarili, focus po sa ginagawa at huwag po kayong magduda para mas malakas po ang positibo kaysa negatibo. Uh, pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Marami pong salamat sa inyong lahat. Uh, bago ko ang lahat ay shoutout kay Ninita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Nabisti, Junix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Presley Abugkaw, Orchili, Tinetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Luciapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Ilma, Triple E Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, uh, Nuggets, uh, Jillian Jake Bulbider, Rosino Borja, Enerpic, Mucha Hunters, Nathans, uh, Bert Commented, Mylene Dumampo, Ali Birha, Gias Commented, Ray Barcelona. At sa hindi ko po na shoutout po, uh, sa susunod po ay maisa-shoutout na po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayong magduda na pag gumagawa po kayo ng mga orasyon ng mga bagay na ito, uh, focus po sa sarili at sa puso't isipan palagi ang paggawa po ng mga bagay na po na orasyon para kumasi po sa atin ang kumasi sa inyo ang espiritong nagbabantay at ang Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. At huwag pong kum- makalimot po pag gumagawa po tayo ng orasyon na ganito ay magpasalamat po tayo sa Diyos sa makapangyarihan. Bago po kayo mag-umpisa pong gumawa, humingi kayo ng tulong sa Diyos Ama makapangyarihan at gabay para tulungan po kayo. At pagkatapos niyong nagawa ay huwag pong makalimot pong magpasalamat sa Kanya. Uh, sana po nagustuhan niyo ang aking mga video, Hiwaga ng Pangasinan. Huwag po kayo makalimot pong uh, Uh, mag-subscribe, mag-like and share para matulungan nyo rin po ako. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Marami pa ako ipakakaloob sa inyo uh, mga ganitong orasyon na pang physical man o spiritual na karamdaman. Basta tumutok lamang po kayo ng Hiwaga ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po.